At ngayong araw nga, nagyaya si Mr. na pumunta sa puguan ni Herald. At dahil nga tapos na rin naman ang kanyang trabaho.
Al. O.
Excited talaga siya at supportive kapag may mga bagong negosyo ang kanyang mga kapatid. At paalis na nga kami dyan papunta kila Herald.
Tid.
At ayan nga si Jik Jik, inutusan namin na itaas ang wire at baka sumabit ang aming sasakyan. Ang kasama nga pala namin papunta kila Herald ay si DM, si Prince at si Lucas.
Ang.
Ayan nga si Bebe, ginaguide niya kami at ang liit naman kasi ng daanan dito.
Lucas. To.
Sabi ko nga kung gising lang si Canilo, panigurado sasama yon.
Tin.
Tinatanong nga ako dyan ni Mr. kung bibilaw daw kami ng tinapay sa bake shop.
Pa.
Ulit-ulit nga siya nagtatanong at matagal nga akong sumagot sa kanya at naiisip ko nga na matumal ngayon ang benta ng food cart.
Kart.
Kailangan talagang maghigpit ng sinturon.
Bun.
Bumili nga kami dyan at ang mga bata ay gustong-gusto naman kumain ng tinapay. At sumama nga dyan si Prince at si Lucas at hindi sila papayag na ako ang pipili ng kanilang kakainin na tinapay.
Ay. Pay.
Hinayaan ko na lang nga at baka hindi nila magustuhan ang mabili kong tinapay. At ayan nga, kanya-kanya ng kuha ng tinapay si Lucas at si Prince.
Ay.
Sa Patty's Bake Shop nga pala kami palaging bumibili, palaging bago ang kanilang tinapay.
Sas. In.
Inaalok ko nga dyan si DM ng tinapay pero ayaw kumain at busy nga sa cellphone. At bago nga kami pumunta kila Herald, binisita muna namin ang aming food cart na nagtinda.
At.
At inaya ko na nga dyan si Mr. na pumunta na kila Herald at maggagabi na.
Na.
Nag-uusap nga kami dyan ng mga plano sa negosyo. Sa ngayon, puro plano lang kami at wala pa kaming pampuhunan.
Sa.
Ang sarap naman talagang mag-isip ng mga pwedeng inegosyo kaso puhunan lang talaga ang wala.
An. La.
Araw-araw ko ngang pinapanalangin na sana matapos na lahat ng aming bayarin para makapag-ipon na ako ng aming pampuhunan. At sa wakas nga at andito na kami kila Herald.
An.
Medyo malayo kasi ang bahay nila sa city.
At.
At ayan nga si Mr. tinanong si Rinalyn kung nasaan si Herald. Sabi nga ni Rinalyn, hindi pa umuwi si Herald at nagkayayaan daw uminom ng mga At ayan nga si Mr.
Sal. Katrabaho.
pupunta siya sa taas sa puguan para makita kung ayos na ba ang mga kulungan ng pugo.
Na.
At ayan nga, nakumpleto na pala ang kulungan ng mga pugo. Naabutan nga namin si Papa at ang bantay ng mga pugo na naglilipat na ng mga pugo sa kulungan. 200 na pugo per kulungan ang nilalagay nila. Kahit nga malalaki ang mga kulungan, kailangan talagang maluwag ang mga pugo dahil nga namamatay sila sa sobrang init. First time ko ngang makakita ng pugo kaya na-amaze ako kasi hindi naman pala ito lumilipad ng mataas. Ayan nga, nandyan lang sila sa semento nakalapag. Para lang silang mga sisiw ng manok. Ayan nga si Papa, maglalagay na siya ng mga pugo sa pinakalas na kulungan. At alam ko nga si Papa ay pagod na at umaga pa lang siya nagsimula magtrabaho at ngayon nga ay inabot na sila ng gabi.
Matanda na nga si Papa pero nagtatrabaho pa rin. Kaya nga pangarap namin na mga anak ni Mama at Papa na umasenso sa buhay para hindi na sila magtrabaho ng mga mabibigat. Alam nga namin na nagtatrabaho lang yan si Papa pero may mga masasakit yang nararamdaman sa katawan. At ayan nga, kahit pagod na yan, nakatawa pa rin. At ayan nga, nilalagyan ni Papa ng sako sa ilalim para hindi malaglag yung ipot ng pugo sa ilalim na kulungan. At ayan nga si Mister, tumulong na rin siya para mas mapabilis ang trabaho. At ito nga ang pagkain ng pugo. Ang isang sako ay 2 days lang nilang kinukonsume. Grabe pala kumain ang mga pugo. Salamat sa panunood. See you next time.